Team for the uh, fifteen for the firefighting.
Uh, judges na nakalagay dun sa ating mga.
Pagsagip sa mga sugatang minero at samot-sari pa. Ilan lamang ito sa mga normal na ginagawa ni Kenneth sa pagtatrabaho nito bilang team leader sa isang search and rescue team ng isang mining company sa Surigao del Norte.
Uh, more on na mga ano lang, yung mga may nasugatan lang, mga ganun lang. Uh, as to fire naman po, uh, kasi wala namang nangyaring fire talaga na incident, na malaking fire incident sa, sa amin. Pero kahit na ganun man po ang nangyari, na wala mang masyadong uh, fire incident, uh, yearly pa rin ginagawa pa rin namin as required by law.
Ang kanilang pagpapakitang gilas sa Melvin Jones Grandstand ay parte ng Safety Field Competition sa pagdiriwang ng ika-anim na siyam na anibersaryo ng pagkakatatag ng Philippine Mine Safety and Environment Association.
Based on ano ng M G B po, uh, required ng M G B, uh, pag may fatal kasi po, uh, after twenty-four hours dapat na report na po sa M G B at saka magkakaroon ng problema na yung company. So ibig sabihin yan, magkakaroon ng stop ng operation ng ang company. So by that, hindi rin kami makakasali dito po sa P M S E A po.
Safer. Pinaalala lang natin sa ating mga kasamahan sa pagmimina na unahin natin yung safety ng ating pagtatrabaho. Kasi buhay yan eh. Importante yan. Yung trabaho, pag ginawa natin safer, mas magiging productive yung ating trabaho.
Ipinaalala rin sa aktibidad ang kahalagahan ng ligtas at maayos na minahan alinsunod sa D E N R Administrative Order two thousand ninety-eight o ang Mine Safety and Health Standard.
Pero sabi nga, prevention is better than uh, is better than cure. So kahit yung mga near misses, yung bang pagka may nakakalat dyan, baka posibleng maaksidente, nire-report yan ng mga empleyado para ano eh, para hindi sila ano, para walang accident na mangyari sa kanila.
Pero maliban sa mga miyembro ng P M S E A, tinututukan din ito ang regulasyon sa operasyon ng ilang mga small-scale miners. Ang ilan kasi sa mga ito, iligal na nag-ooperate o hindi sumusunod sa mga pamantayang itinakda ng D E N R.
Hindi natin siya mapigil. How much more yung mga small scale na nasa ilalim na ng lupa, nasa bundok pa. Ngayon, ang offer ng gobyerno, Minahang Bayan, bibigyan namin kayo ng mga miminahin. No, hindi nyo kailangan ng ano, kasi yung mga requirements, ayaw nila eh.
Malaki ang potential ng mining industry. Ang kailangan lang talaga natin, meron tayong programa na tama, ang government, ang private sector, ang, ang mga community, kailangan mag, mag, magsama-sama para ma-maximize natin yung opportunity, ma-develop.
Sa buong bansa, aabot pa lang sa isang daan ang rehistradong grupo ng mga small-scale miners. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Mining four point zero, Safer, Smarter and Sustainable. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.